Guys, magandang araw. Muling nagbalik ang inyong lingkod, ReyJanTv. At i-picture natin ngayon itong 2025. Ito po ha, 2025 na po ito, model ng Vios 2025 XLE. Actually, wala naman pong nabago rito eh. Sa 2024, halos pareho lang sila. Ang mga nasa loob, sa labas, wala po halos nabago eh. Wala naman po ang nabago, sabi nga ni Kuya Renz, yung ating agent Renz Santa Maria. Dito po tayo ha sa San Jose del Monte. San Jose del Monte Toyota Branch. Ayan, dito tayo nag-inquire at ngayon pong araw na ito ay i-release na ang ating inutang. Inutang talaga ito. Ano mga kababayan, inutang. Na Vios, ito po sana ay panghanap buhay na rin. Ito ang aking asawa oh. Yan, yan. Tuwang-tuwa siya dahil ay meron na siyang brand new. Kahit pa paano, puro na lang kami bulok-bulok eh. O, sige, tingnan natin kung anong meron sa loob.
25 model.
Okay.
So dito, makikita natin, naka-mag siya. At the same time, naka R15 tayo. So dito, post by halogen lamp, meron siyang high, low, and turning light sa ating ano. Then meron siyang turning light as well dito sa gilid. Meron siyang fog lamp, especially pag akit yun ng Baguio, sa mga mapapag na lugar, meron yan. So we have a Toyota emblem as well. So, habang wala pa tayong plaka, ma'am sir, ito muna yung gagamitin natin na number coding, which is yung 6. So dito po, dito tayo sa likod.
6 ay Wednesday.
Yes po. Yung antenna niya is shark type na siya.
Oh, sharp.
So, hindi na siya yung isang dito, sir.
Oo. Old school yun eh, old school.
Yes, old school. So ngayon, sir, ano? So ngayon, sir, meron siyang reverse camera and reverse sensor.
Okay.
So, syempre, meron yung fog light, brake light. Then dito, sir, long press lang natin kapag bubuksan yung likod.
Long press. Ayun, mag-open.
So, yan, sir, kasama sa freebies ko sa inyo, sir. Ito yung umbrella, then kitchen chairs.
Ay, salamat. Okay, thank you.
Siyempre, para lagayan po ng, ano po, sir, chain.
Ayun, susi. Ayun, thank you. Ayan, oh, ganda oh.
Early warning device, ito, sir, kailangan nyo to.
Oo.
Kaya nilagyan ko na freebies ko to.
Dalawa ba yun isa lang?
Dalawa to, sir.
Ah, okay.
Kasi kailangan nyo to sa Grab.
Oo. Ah, oo.
Hahanapan kayo niyan. Then washer fluid, sir.
Kasama yan sa requirement. Ah,
Alam mo na to, sir. You know what to do kapag naubos na. Maganda to, ma'am, 125 lang. Ito yung para makintab yung umbrella po, ma'am.
nilalagay yun doon sa kwan, di ba? Nilalagay doon yun sa may lagayan.
Ako po. Sa ano, sir, mamaya eh.
Oo. Okay.
Then yung mga tools nandito.
Ah, tools.
Then yung pinaka ano yan, sir, spare tire nandito.
Reserva.
Ayun.
Nakamags na rin siya.
Oo.
Okay? Yung jack niya, sir, nasa ilalim ng drive.
Ah, sa ilalim, sa may upuan.
Yes, sir. Yes, sir. Yes po. So, dito po, sir, sa black bag. Sorry, hindi ko na na-demo no kanina.
Oo, okay, okay.
Nandito yung warranty manual natin. Then, owner's warranty booklet.
Okay. Babasahin ko na lang yan, okay.
Yes. Yung battery, sir, may warranty rin yun, no?
Okay.
Kapag ang sasakyan niyo po wala pa pong isang taon, nalobat yung battery or 20,000 na tinatakbo, whichever comes first yun, pwede niyong ipasok sa amin for warranty.
Oh. Ayun.
Papalitan namin. Okay. Even gulong, may warranty po yan.
Ah, hindi. Ah, ganun.
Yes po. Separate warranty niyan. Lahat.
Pero kailangan umabot yan ng 5 years.
Yung ano po, yung pinaka engine niya po, at the same time yung mga pang-ilalim.
Oo.
May mga warranty po. Basta yun, sir, separate siya. No?
Okay.
Yung gulong, sir, ang kailangan na ito, sir, is nandito. Ang warranty po ng gulong natin, sir, ay
Pagkapudpud na, ganun.
<laughs> meron siyang manufacturer warranty coverage, ayun yung 36, pero extended yan, sir, ng 5 years.
Ah, okay.
Or 100,000 kilometer, whichever comes first.
Sige.
Sa rust paint or paint defects, 12 months or 20,000 kilometer, whichever comes first. Sa tire, sir, ayun, 36 months or 3 years, 100,000 kilometer, whichever comes first. Battery, ito po yung kanina.
Okay.
Na 20,000 kilometer or 12 months, whichever comes first. Meron po siyang spare key na dalawa. Yung steel key. Ito naman po yung master key nyo, yung remote.
Ah, Master King.
No? Ito, sir, para makabiyahe. Pag babiyahe kayo malayo, valid for 7 days kasi ito.
Ayan yung invoice. Okay.
Gagawan ko kayo ng bago nito.
Okay.
Okay?
Sige, salamat.
Sabihan nyo lang ako, sir.
Opo.
Pwede nyo naman dito daanan, ma'am, eh. Para at least pag babiyahe. So, ito ang laging Bible nyo.
Saka, oh. Ah, oo.
Dala-dala lagi ng sasakyan to. Okay? So, sir, start mo yung sasakyan. Demo ko yung loob.
Ah, sige.
Ma'am, te, sakay ka na rin, ma'am. Para at least tayo idea.
Ay, sir, nga pala. Yung ating bintana, napo-fold yan?
Ay, hindi, sir.
Manual?
Manual siya. Pero, yung ano yan, pwede mo i-adjust doon sa loob.
O, sa adjust yung kan ipo-fold.
Oo. Pero ito, sir, pag pupold mo, alalay lang.
Oo. Alalay lang, okay.
Oo. No? So, dito,
O, akala ko pagka inon siya ay automatic na nag-ano.
hindi, sir. Oo, hindi siya na automatic.
Hindi naman lahat yan automatic.
Oo, hindi siya lahat.
Okay. Ayun.
Sige, sir. Sakay ka, sir. Start mo yung sasakyan mo.
Okay. Wow, mag-i-start ako. For the first time, brand new.
Welcome sa brand new sasakyan.
Habang nagpapaliwanag si sir.
Ayan. Sige, ma'am.
Ah, sandali ah. Si sir nga pala yung aming sales agent, ah, napakahusay.
Ayun, hello po. <laughs>
Hindi kami iniwan mula ano, day one.
Salamat po.
Si sir ano, Renz,
Hello po. Renz Adam Santa Maria po.
Santa Maria, Renz Santa Maria.
Ayan.
Kaya sa kanya kayo ano, makipag-ugnay. Pag pumunta kayo dito sa Toyota, ha, hanapin nyo kaagad si Sir Renz.
Yeah.
Huwag kayong maghanap ng iba dyan.
<laughs> Thank you po, sir. Thank you.
Oo, ama.
So, sige po, sir. Start natin yung sasakyan.
Wow, parang
Yes, bagong-bago po. Amoy na <laughs> bago talaga.
Ah, may bago pa 'no?
Wag sir, huwag mo muna lagyan ng pabango para hindi umasim yung amoy ng aircon.
Oo, mm.
Oo. Bago pa siya.
maasim ba yun?
Oo sir, umaasim yun pag nilalagyan agad ng pabango. Sige sir, start.
Bali, tinatapakan mo na yung ano.
And brake sir, for safety natin yan.
Oh, brake pag
Oo. Then, tsaka pihit po.
pihit ng.
Baka hindi ka marunong mag-drive, ah.
Eto po.
Ah.
Pipihitin. Sige. Ayun.
Wala.
Para matanggal po lahat ng ano.
Parang hindi siya ano, naririnig.
Po, tahimik. Ito sir, alam mo na sir, ano na yan sir, parang pag, ito yung thermostat mo, ito yung blower.
Ano, naka ano siya, number ano na siya?
Ito number 2, same lang din to, may mga yes, ito yung pinaka blower niya.
Number 2. Dito malalaman.
Then dito sir, meron siyang aircon din po sa paa. Kung gusto po natin ng aircon. Maghahati yung lamig niyan sir. Baka magtaka, sir, bakit biglang pag nilalagay ko dito, humihina yung aircon? Normal. Kasi sir, naghahati sila ng lamig. So dito, kung gusto mo lang naman yung aircon mo, nandito, okay.
Pag nagpapag dito, alin ang, wala.
Wala siyang defogger sir dito eh. Pero sa likod meron ito.
Sa likod.
Yan, o-on mo yan.
Pipindutin ko yan.
So pero off mo lang yan sir kasi pag naka-on lagi yan, lumulutong yan.
Malakas.
Ito sir, lagi lang siya naka-on. Para po yung lamig at yung baho sa kalsada hindi po papasok dito. Okay? So on lang mo lang siya lagi para mag-circulate yung lamig niya. Okay? Kasi kapag naka-off yan, yung amoy usok ng kalsada papasok sa atin. Yeah, so yan, lagi lang siya on. So ito sir, touchscreen monitor. Yan. Yan. Android Auto, Apple CarPlay. Kapag i-connect mo phone mo, tanggalin mo lang to. Connect mo lang. Tapos allow-allow mo lang.
USB siya, no?
Yes. Tapos meron din tong naka-Apple ka sir, may ano rin to. Kunyari, hey Siri, call RA. Tatawagan niya ako. Kapag nandun ako sa ano mo, phone mo, aantay mo lang.
Automatic.
Basta naka-connect yung phone mo dito.
Voice command, ganun.
Yes, may voice command siya. Okay? So, meron siyang FM and AM.
Puputulin muna namin yung pag-uusap namin ni Agent Renz kasi baka ma-copyright tayo. So sa mga gustong magtanong about XLE ay mag-comment down lang po kayo sa ating video.
Para hindi ka Ito sir, naka-Android.
Ito po ay 2025 na model. At malalaman ninyo, sasagutin ko po ang inyong mga katanungan.
Hindi lang yan sir. Tapos, click mo lang yung
Hindi po ako expert sa car dealing po ano, dahil ngayon lang po ako nagkaroon ng brand new na sasakyan. Pero sa mga requirements, ano pa yung mga kung gusto nyong malaman tungkol sa sasakyan na ito ay mag-comment lang po kayo at atin pong sasagutin isa-isa yan. At ito po, kung mayroon po kayong time ay pumunta po kayo sa San Jose del Monte Branch, Toyota Branch, dyan po sa malapit yan sa may STI. STI ba yon?
Oo, bago mag-SM, kung galing po kayo sa Caloocan, bago mag-SM Tungko. Kung galing naman kayo ng Norzagaray ay pagkalagpas lang po ng SM Tungko. So nariyan po ang malaking building ng Toyota.
Tapos i-adjust mo siya.
At yan po ay mababait ang mga agent dyan.
Sa left. Ayan.
Libre ang kape, merienda, lahat.
Kunyari, right. Tapos, joystick lang yan, sir.
Pag pumasok kayo, talagang sasagutin nila lahat ng tanong nyo.
Ganun, ganun. Then, nasagad mo, sir, dun sa
Ngayon kung gusto nyo pong ipagrab yan, sila na rin po ang mag-aayos ng mga papeles para po maipasok sa Grab ang inyong sasakyan.
left, ma'am, pasara po tayo. Ayan. Tapos, pag left.
So yan po muna, puputulin natin ang ating video. Maraming pong salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay sa ating mga video dito sa ReyJanTv. Pasensya na po, medyo paos ako, kagagaling lang din sa sakit. At ngayon po ay August, unang linggo ng August ay isang biyaya po ito sa aming pamilya.
Gasoline siya, sir, no?
At dahil sa wala nga po kaming permanenteng hanap buhay, ay sinikap na magkaroon tayo nito para pang-grab na rin.
Pero 10 liter gas pa yan siya. Lagay mo.
Pagka pinalad tayo na maipasok sa Grab ito, palagay ko medyo
So, sequential ito. Ilagay mo nga muna.
makakabiyahe tayo, makakabili na tayo ng ulam. Ano?
Glove box.
So yan lang. <laughs> Yan lang muna. Maraming salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay. Ang inyong pong lingkod, ReyJanTv.
Lang pag para pag ganyan, bubuksan niya.
Bye-bye. Patuloy kayong mag-subscribe, mag-like. Patuloy po kayong huwag niyong skip ang ating video para po sa ating pangkabuhayan.
Base Toyota Vios.
Ayan po.
Sa adjust,
Thank you po ng maraming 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 salamat po. ReyJanTv.
line. Ayan, tapos pihit ng ganon. Ayan, tapos bunot. Ayan. Ayan, tapos picture tayo.
Yun.
<laughs> Tapos request, sir. <laughs> Ayan, tapos ito.
Ayaw mag ano to.
Hindi, ano. Dito rin po. Ayun. Tara po, picture po tayo. Picture.